Uwi na. May libreng chocolate. Kasi ano, Halloween. Halloween bukas. Namigay sila ng chocolate. Tatlong box.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yeah. Meron na tayo pamimigay sa ano, sa mga batang pupunta sa bahay. Ano, di ba? Tatlo yan. Ayan, dealer, oh. May pasalubong ako sa'yo. Saan yan?
Hey, peanuts pwede lang pwede ko sa school.
Pwede yan sa school. Tsaka to, oh.
Pwede yan sa school.
Suman. ten dollars.
Nasa school.
So I can eat that at school?
Yeah.
Oo, pwede yan sa school. Oh.
But I don't want to eat this at school.
May nagpapa-order sa amin ng ganyan eh. Mga kakanin, suman.
Ito bigay.
Di oh. Ay, ito bigay itong chocolate. Pero yung suman, ten dollars yan.
Frozen.
<laughs> Ayan, kaya tayo sa bahay. Kung may talent kayong ganyan, yan oh. Mga suman-suman, ganyan, merienda, pwede nyo pagkakitaan. Pati nga yung itsura niya. Okay.
Maraming balot na.
Ah, ang galing oh.
Wala na pa.
Sabi ko kasi sum, kanin.
Kanin.
Ayan oh. Oh, di ba?
Hindi malagkit.
Hmm, ten dollars. Marami rin, no?
Hmm.
Hmm. Hmm. Kain tayo suman. Ayan. Dito kami ngayon sa ano, end of the roll. Ayan. Bili kami ng linoleum. Kasi yung linoleum dun sa taas, tagpi-tagpi lang eh.
Hindi man siya sira.
Hindi naman sira, pero bumuka na.
Pero mas manipis diba?
Hmm. Hindi, ganyan din yan. Eh dito kasi isang buo. Kaya maganda.
Hmm. Lalatag na lang.
Hmm, ilalatag na lang to. Ito yung binili namin, naka-sale. Naka-sale lang siya eh. Pero malalaman niyo yung presyo mamaya. Galing ng pagkat, no?
Basta sabihin mo sa akin, pare ko, kung magkukulang yung glue.
Oo, sige.
Meron dyan mga bukas. Pwede kitang bigyan dyan.
Ang galing, oh. Ay. Iyo.
Yan o. Oh, di ba? Nilagay namin dito sa ano, kasya siya. Yun, shoutout kay ano, kay Dencho, yan. Shoutout yan. Oo. Shoutout. Tinulungan niya kami sa pagbili nito. Salamat, salamat. Dito siya nagwo-work eh. Salamat pre, salamat. Yun. Dito na kami sa bahay. Pati yung resibo, mami.
Ah, dyan.
Saan? <laughs> Saan? Ito? Dollarama to eh.
Doon, sa gilid. Ayun.
Ah, teka lang. Ayan. Ayan. Bali. Saan? Yun. four hundred eighty-two lang sana pero may tax na P S T and G S T. Ayan, kita nyo naman. Bali lahat five hundred twenty-six. Ah, five thirty-six pala. Ayan. five hundred thirty-six dollars. Kasama yung pandikit, no? May pandikit na sixty dollars eh. Yung parang glue niya, glue. Ayan. Pero magagamit mo naman yun. Lalo na doon sa vinyl na nilagay namin sa baba. Kaya binili na namin. Kaya yun. Bali ano eh siya eh. four hundred twenty-three dollars yung linoleum. Nakasale yan na one point eight eight per square feet. Tapos yung pandikit na sixty dollars. Kaya yun. Ganyan ang ano dito. Ganyan ang linoleum. Kaya yun. Pasok na namin to. Yun, shoutout ulit ah. Kay Tat six, yan, sa pamilya niya, kay Densyo, yan. Shoutout pre. Salamat, salamat sa tulong. Yung sila niyo. Tag, tag-isa kami. Teka lang, pasok muna natin to. Grabe. Para ako may dalang missile. Ala, pabuksan mo, huwag mo ano, baka magasgas. Teka lang, teka lang. Ituturuan ko nito.
Biyan!
Hmm, yan, sige na. Go. Grabe. <laughs> Extra challenge. Yun, salamat ulit ah. Densyo sa tulong. Oh, go na. Go na, Dylan. Kanina pa nakasimangot. Trick or treat na daw siya. <laughs> Anong tawag sa costume mo, Dave?
Ah, George.
George. May lobo pa siya. <laughs> Nakatusok yung lobo. Si ate mo, ang costume ko ano, ah, ano,
Ay, doon pa.
Ah, simple hold-upper. <laughs> Kasi kita pa yung mukha eh. <laughs> Sim. Ano to? Good hold-upper. Ayun, tara. May pupunta ba dito? Let's go. Tingnan natin kung mapupuno natin tong isang grocery bag. Let's go. Ganda ng schedule ko talaga. Nakaka-attend na ako sa mga gantong bagay. Dati hindi. 'Di ba? three to eleven ako. Pang-family yung schedule ko ngayon. Family man. Let's go. Anong costume mo liyan?
Sa inside.
Sa inside? Parang ako lang ang kinostume mo ha. <laughs> Dito ka muna. Kaila ano. Ayan.
Go.
Yeah.
Just look at me.
Eh, Dallas. And Stephanie. Go. Dito.
Go.
Sa kapitbahay natin. Go. Bilisan yan.
Go, Dylan.
Go. Trick or treat. Trick or treat.
Love it.
Oh, ito may ilaw dun sa amin. Oh. Oh.
You go far.
Thank you. <laughs> Ah, doon na, sa kabila. Oh, doon na, din.
Slippery.
Slippery, ah.
So,
Ah, bilis.
I don't eat one.
wait, give all.
<laughs> Give oh.
Yeah, I'll give all of it.
Trick or treat na may snow. Oh, di ba? Parang hindi namin mapupuno to. Ah. Nilalamig ako. Ah. <laughs> Pwede kang mag-doorbell pag open yung ano, yun, yung ilaw sa labas.
Okay.
Yung sa number ng bahay. Yan, yun, ang katulad nun, open yon. Pwede doon. Pagka patay, hindi pwede. Ganon yan. Yun lang alam ko ah. Pero ganun talaga eh. <laughs> Ganun yung mga pinupuntahan ng mga ano eh, mga Canadian. Kaya nanggagaya lang kami. Ayun oh, bukas din pala yung sa kanila doon oh. Ayun oh, bukas yung ilaw nila din din. Ayun, may mga kasama na silang ibang bata oh. Ah, di ba? Trick or treat. <laughs> Ang dami nila. Ito naman yung costume ko, di ba? <laughs> Malamig eh. Saan yung sombrero ko? Oo, oh, di ba?
Dito yung style dito. Pagka yung talaga masipag ka, kung gusto mo magpabalik bayan box ng chocolate, libutin mo lang lahat ng bahay dito. Ang dami mong chocolate. <laughs> Ito, dito. Oh, may ano pa yung bahay nila.
It's yours.
Ano, marami na ba? Oh, bilis. Lagay dito. Lian, hawakan mo. Oh. Oh, madilim, madilim. <laughs> Oh, si taktak mo na. Taktak na natin. Oh, ayan, go.
Dylan.
Dito. Sila ano, ano rin. Ayan.
Let's wait for them.
Ayun na sila. Ayun na, sige, pupunta rin yan dyan. Let's go.
Yeah.
May ibang kasama kami yung ano, kaklase ni Lian. Dito, Lian, oh. Ito. Buhay yung ilaw, oh. Ayun, oh. Malalaman mo pag buhay yung ilaw sa pintuan. Pwede kang mag trick or treat. Ayan, oh. Merong happy, happy seventieth birthday. Ayan sila. Dami na rin mga bata, oh. Tapos yung mga magulang, ano, sumusunod lang doon. <laughs> May mga bukas na sasakyan, sumusunod yan eh. Ayan. Ayan sila Lian. Hmm. Si Sonic, oh. Nakarami na. <laughs> Dito na. Pabalik na kami. Dito na, Dylan. Pabalik na tayo sa bahay. Ayan.
Yeah, give it to Papa.
Ba, puno ka agad ah. May kamay oh. Madilim eh. Ano yung kamay? <laughs>
Yeah, it's my hand.
May hand. Ayan, dito.
What is it?
Dylan, dito. Dave, dito. Meron. Ayun, Dave. Dave, meron. Ayun, dito. Oh. <laughs> Trick or treat. Na puro yellow. <laughs> Ito. Hindi, wala talaga silang, ah, wala. Hindi, bukas yung pintuan nila eh.
Konti lang, bumalik na kami kaagad eh. Ano? Baka lamigin itong mga bata. Pero naka ano naman yan. Nakapang walk. Naka-walk na ano yan, damit. Makapal yung mga suot nila. Ilang layer yan. Tapos winter clothes. Tsaka winter boots. Ayan, galing oh.
Uh,
Oh. Ayun na, thank you. Trick or treat. <laughs> Namigay din naman kami.
Bye bye.
Ayan, hinatid ko si Lian dito sa ano, sa mga kaibigan niya. Trick or treat daw sila. Dito yung ano, mga ganda bahay dito sa ano, Hoxton. Ayan, mga ganda bahay dyan. Mga bago. Ayan, win tayo. Trick or treat, Dylan.
Can we eat that now? Can we eat that now?
Later.
Trick or treat, Dylan.
Are we gonna eat that?
O, tingnan niyo natin. Hinatid ko lang si ate niyo eh. Oh.
We're gonna eat this. We're gonna eat this.
Dave, lagay mo dito. Dun.
We're gonna eat this.
Dito, tingnan natin <laughs> gano'ng karami.
We're gonna eat this, right?
Yes. Halika dito, dito.
We're gonna eat this
Yes. Mm.
after one.
Oh, ano mo na? Kanino to kay Dylan?
Yeah, let's dump it.
This, this is,
Yan, dump mo lahat dyan. Dyan. Tingnan natin.
Dump.
wait, this is mine too.
Yes. Grabe.
Whoa!
Benting bahay lang yata ito.
We don't need popcorn.
Bente. May popcorn pa. Oh. Makakapagbuo ka talaga ng balikbayan box eh.
We add it here.
No!
Buong ano, buong Regina ikutin mo.
It's gonna.
<laughs> Oh. Ang dami.
Wait, why did I add our own candy?
Oh, yung mga bibigay natin yon sa ano.
For more Smarties. Wait, let's get all the Smarties and put them back.
I got a lollipop.
Yes.
Ito, Jolly ba?
That's a jolly water.
Dami, di ba?
What is this?
Dami. May kala ko kanina Mister Chips. Yung pala twist.
Ito.
Kala ko kanina.
Butterfinger?
Pilipino eh.
It's Butterfinger.
Butterfinger.
Yeah, Starburst.
Ooh, my favorite.
Anda.
Sour Patch.
Favorite.
Marami nagbigay ng chichirya, no?
Yeah.
And then Starburst.
Ayan, no? Ay, masarap to, ah.
I got blueberry.
Cheetos.
Cheetos, oh. Ha?
It's blueberry.
Siyan?
Arrows. Ito, meron na ano, ganito.
Kaya ang galing, oh. Gumawa siya ng candy niya, no?
There's something here. There's something here.
Whoa!
This one as well.
I found something cool.
No, Rice Krispies.
I found something cool.
Ano yan?
Look.
Wow. Ayan.
Okay.
Ayan na. Mga twenty houses. twenty to twenty-five.
How many candy is this?
Pag may nag-doorbell, ah, bigyan nyo rin yung mga bata.
Okay.
How many candy?
Yun. Napagod. Kain na. Makain ng gulay yan si Dylan, oh. Toge. At Gigi. Kain tayo. Pagod din ako.
Ano sabi?
Kakahahabol.
Kakabo.
Sa kanila, kung saan sila pumupunta.
Hmm.
<laughs> Ayan, kain.
Okay.
Kain muna tayo.
Ano, kota ka na, Lian?
Ay, Lian, ginabi ka pa.
<laughs>
Gaano karami na dali mo?
Konti.
Patingin? Grabe.
Grabe yung bag mo, ah.
Grabe.
Ay.
Ang dami na doon sa mga kapatid mo eh.
So big.
Patingin. Mas marami ba doon sa mayayaman ba doon?
It's so big. So we just did at night. Konti lang.
Grabe. Puro chichirya ngayon mga binigay nila, no?
Mas mura nga yung chichirya sa chocolate.
Oo, mas mura ang chichirya kasi.
Pero yung mga chocolate na malalaki.
Mm.
Yung ano? Malalaki.
Chocolate ano? Kasi doon. Malaki dito yung ano eh.
Ay, siguro kinain na ng kinain.
Kinain, kinain mo na siguro, no?
Hindi. Kinuha yata ni Santa.
Eh?
Ito na juice box.
Wala na.
Wala na.
Ay?
Ito! Ah, malalaki.
Oo. Malaki pa.
Sila. Hindi, meron pa doon.
Kota na, kota na.
Nakailang oras ka, Lian?
Nakaano yan, isang oras ganyan. Habang nagpapahinga tayo, shoutout muna tayo. Pasensya na, magulo. Nakaupo ko sa sahig eh. Ayan, shoutout muna natin ang uh, Hawaii. Yan, si Ate Cres. At si Jaden. Yan, happy birthday Jaden sa November seven. Yun. Yun, happy birthday ah, Jaden. Yun. Shoutout sa'yo Jaden ng Hawaii. Yan, Ate Cres yan. Tapos si Dandy Bentigan. Yan. Taga Dubai sila, family of five. Ayan. May picture sila, pakita ko. Ayan o. Oh. Saan ba? Ayan o, oh, di ba? Ayan o. Oh. Papunta na yan dito sa Canada. Ayan. Shoutout sa inyo, Bentigan family ng Dubai. Tapos, uh, shoutout na rin natin yung mga ano, teka lang, harap ko. <laughs> Ayan. Shoutout na rin natin yung mga nag-comment sa mga videos natin. Hanapin natin ah. Habang nagpapahinga tayo.
Medyo matagal to. <laughs> Ayan. Ilang videos ba yun? Na walang shoutout. Dalawa. Oh, ayun. Ito, tingnan natin dito. Ayan. Ayan, oh. Shoutout kay Mike Garcia. Ito yung comment dun sa ano, double. Ito, ito. Saan ba yun? Basta ito yung nag-comment dun sa isa pang video three days ago. Ayan. Mike Garcia, Che Garcia ng California. Ayan, shoutout sa'yo, Che. Liit. Shoutout sa'yo ng Norway yata to eh, si Liit. Ayan, Norway ba yung plug na to? Ayan. Norway ba yan? <laughs> Shoutout sa'yo. Comment ka ulit, Liit. Kung Nor, tama ba? Ayun, shoutout ulit. Ayun, si Ate Chris, oh. Lagi nagko-comment. Ken De La Cruz, Emiliano Gabriel, Misha, Mish Daily, yan. Si Mish Daily, yan. Dito na sa Canada, sa Manitoba. Carman, Manitoba. Trisha Duha, Ras Jermaine Pell, Coniza Sorita, yan. Rebecca Gomez, yan, si ano, Vicky. Rita Mejia, shoutout sa iyo, Rita, yan. Minsan, tawag ka sa amin. <laughs> Kwentuhan tayo. Uh, Pigs Family Channel, yan, ng Toronto. Yan. Uh, ano pa? Judith Nguyen, yan. Uyo Wonder Channel, yun. Shoutout sa iyo, pre, taga Calgary. Uh, Jerwin Maria Mo. Bakit daw? Ito, sabi niya, bakit hindi ka gumawa ng garage para hindi ka na mag-scrape tuwing nag-i-snow? Ang hirap niyan, di ba? Good luck to you. <laughs> Yan ang sinoutout kita. Siyempre, nagpapagawa kami ng basement. Pag pinagsabay namin, good luck talaga sa akin. <laughs> Good luck sa amin pag pinagsabay namin yung gastos, di ba? Siyempre, titignan mo kung ano yung mas priority mo yun. <laughs> Ayan. Nakikita nyo naman, nagpapagawa kami ng basement. Pag sinabay namin last year, yung gawa nung ano, nung ano, garage. Tapos, naggawa din kami ng ano, di ba? Last year, oh, itong summer lang, naggawa rin kami ng deck, di ba? Sabay-sabay. Ano yung mayaman? <laughs> Di ba? Yun. Pag pinagsabay-sabay mo yun, talagang good luck. Doon ka, ano, sakit talaga ng, di ba, ng ano, masakit yung likod, di ba? Kaysa naman masakit na yung ulo kakabayad, di ba? <laughs> Ayun, Stella's Favorites, shoutout sa'yo. And Aldrin Capares. Caparas, yan. <laughs> Shoutout. Natawa naman ako, tinawanan ako eh. Good luck to you. Sabi niya. Ano to, kung ano, bash o ano. <laughs> Okay lang, okay lang. Tapos, susunod, ano ba, dito naman tayo sa, Ito, sa isa. Shoutout natin mga nagko-comment. Siyempre, nag-e-effort sila, di ba? Ayan. Herminio De Lumen, yan. Shoutout sa'yo. Rita Mejia, uli. Shoutout. Lagi nagko-comment. Berna Deruna, Justin Light, Clyde YouTuber, Joy Bal. Ayan. Ate Cres, Susan Moreno. Mauulit talaga yung ano, yung mga shoutout. Paulit-ulit to kasi lagi sila nagko-comment, eh, di ba? Judith Nguyen, Desilets, yan. Pearl, yan. Si Pearl, nandito na yata sa, ah, wala pa. Papunta na ng Canada. Kyle Stephen, Alvin Tamayo, yun. Lamig na lamig na dyan, pre. See you sa April. Ayan, papunta na rin dito si Alvin. Mish, yan. Shoutout ulit sa inyo. Isa pa. Tatlong ano to eh, video na sa shoutout natin yung mga nagko-comment, di ba? Siyempre, nag-e-effort sila eh. Ah, Sharon Rivera, yan. Ah, hindi pala ano yun. Korean snacks. Korean snack, snacks pala yun. Yung sa last vlog. Hindi pala Chinese. Yan. Mga may nagme-message pa sa group namin. Yan, group. Pag nandito na kayo, sali kayo sa group kung gusto nyo. <laughs> Gizmo Craze, yan. Sabi niya, ano, yung cost daw ng ano, basement. Hindi pa tapos eh, hindi ko pa nako-compute. Susunod. Pag natapos na, compute natin. Ayan. Uh, Mirna Martinez, in <laughs> shout out. Panday Manuel, yun. Sigarilyas daw. Ay, yung gulay na tinanong ko, nakalimutan ko, yun. Salamat. Che, Big Che, Big. Annalisa Ramos, yan. Justin Clyde, Josie Santos, ayun. Uh, Bernard Deruna, Rita Mejia, Aliana, ayan si Aliana. Ayun, and Aliana Nab, sabi niya. Liit ulit, yan, and Ate Cres, yan. Maraming salamat sa mga nagko-comment. Uh, fifteen hours ago lang to, itong ano na to. Yung video, kaya, yun, kaya konti pa lang nag-comment siguro. Ayun, konti lang naman nagko-comment eh. <laughs> Tsaka nagla-like. Ayun, pagka ano, may time kayo, kahit sa T V kayo nanonood, may like button doon, di ba? Makikita niyo yun. May like, tapos pwede rin mag-subscribe sa T V. Yan. Maraming salamat sa inyo. <laughs> Ayun, salamat ulit sa laging panonood. Ayan. Uh, sana natapos ko na to. <laughs> Yung sahig, ayan. Salamat ulit. At susunod, pagka may time ulit tayo, sa shoutout tayo. Ayan, ha. Ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Kita-kits sa susunod na vlog. Ayan. <laughs> Doon ako napapatingin. Salamat.